Ang motor at nagka-counterflow pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa tindi ng traffic dito sa Pilipinas, kailangan mong umalis na maaga para hindi ka malate sa iyong pupuntahan. At minsan, kahit maaga kang umalis, late ka pa rin. Kaya naman ang iba, binabaliwala na ang patakaran sa kalsada at hanggang pag-counterflow sa Skyway, pinapasok na rin. Kaliwa't kanan ngayon ang mga pasaway sa ating kalsada at hindi nakataka-taka na karamihan sa mga yan ay nadadawit sa aksidente. Noong nakaraang linggo, habang binabaybay ng sasakyang ito ang kahabaan ng Skyway Stage 3, bigla na lang may sumalpok sa kanyang sumasalubong na motor. Sa tindi ng pagkakabangga ay tumilapon ng rider at matapos ang ilang oras ay binawian ito ng buhay sa ospital. Nag-viral din sa social media ang magkaangkas na rider na ito na maliban sa kuma-counterflow, hindi pa pasado para sa expressway ang kanilang sinasakyang motor. Ayon sa Highway Patrol Group, madalas sa mga nasasangkot sa mga ganitong aksidente ay yung mga motoristang naliligaw at hindi pamilyar sa daan dito sa Metro Manila.
Kasagaran pong binabanggit sa akin, sir, dito sa aming investigador, naliligaw. Tapos yung iba, galing probinsya, hindi alam yung skyway.
Paliwanag ng HPG, kapag nahuli, pwedeng masuspend ng 3 buwan ng mga lisensya ng mga lumalabag sa batas trapiko at kung suki ka na ng ticket, posible pang ma-revoke ang license mo. Nako! Sakit sa ulo yan! Maiiwasan naman daw iyan dahil lahat ng entrance at exit ng mga expressway, maliban sa may karatula na ipinapakita ang patakaran sa pagpasok, mayroon ding mga otoridad na pwede nating tanungan.
Meron pong enforcer dyan. Huwag na po natin tangkain pumasok. So kung pinara po tayo, huminto na po tayo. Tansi, sir, na madidisgrasya talaga kayo dyan pagdating sa taas.
Nang nangangamote sa kalsada, nagsagawa ang DOTR ng iba't ibang programa para turuan ng wastong batas trapiko ang ating mga motorista. Under ito sa Philippine Road Safety Action Plan na may target ibaba ang road accident deaths sa Pilipinas ang 35% sa pagtungtong ng 2028. Paalala naman ng isang driving instructor pagdating sa kalsada, safety pa rin ang pinakamahalaga.
Mahalaga ang buhay natin. Accept the reality na nagkamali ka. Di ba? Kaya saan man ikaw ay magkaroon ng cost of life.
Saan man ang biyahe mo, mapa-office man o gala.
Kasama natin ngayon live si Mobile Journal Evan Tarinque para pag-usapan pa yan. Ivan, diretsong tanong, bakit nga ba nakakalusot yung mga below 400cc na bawal na bawal sa mga expressway natin?
Pops J, usually yung nakausap nating HPG, no, ang sabi niya eh, hindi talaga pamilyar yung mga tao na umakyat ng expressway, no, hindi sila pamilyar sa daanan, sa skyway. Mismo dito sa Manila, since nga malapit ito sa may bandang probinsya, banda kasi ang labas madalas ng mga expressway natin ay probinsya na.
Oo. So, sa pagkakaunawa ko, Ivan, di ba lahat ng entry point ng expressway eh may bantay.
Paano sila nakakalusot at hindi nakikita?
Yes, Pops J, ang usually kasi nag-overspeeding yung mga yan and delikado naman kung hahabulin sila ng mga HPG.
Oo. Oo. Oo.
So usually, pinapara sila. And meron naman daw bantay every entrance and exits yung ating mga expressway para mahuli nga or ma-apprehend yung mga pasaway nating mga motorista.
Mm, mm. Mm. Sabi rin ng HPG, kadalasan sa mga probinsya nga nangyayari yung mga ganitong klase ng kaso, yung mga nagka-counterflow, no? Pero ano ba ang ginagawa ng authorities dito at paano maiiwasan yan? Delikado kasi yan. Oo.
So Pops J, unang-una yung ginagawa nila, eh, yun nga, may mga signages sa mga entrance at exits ng ating mga expressway.
Mm. Oo.
Meron din mga otoridad na nagbabantay dito para pigilin or parahin yung mga nagtatangka talaga na pumasok.
Oo. Mm.
Eh, usually, puro nangangamote nga yung mga tao na yan.
Oo, oo. Talagang ang problema dito eh buhay kasi. Nakasalalay ang maraming buhay, no? Maraming gumagamit ng expressway, hindi lamang mga nagmomotor kundi yung ibang mga turista o motorista, di ba? Kaya syempre, umaasa sila na magagawa ng paraan ito at hindi na mangyari. Okay, maraming salamat, Evan Tarinque.